Hello, magandang gabi sa ating lahat. Shout out nga pala sa mga malalaking content creator dyan. Mga lodi, mga idol. Sa inyong mga malalaking content creator. Kung ayaw nyo sanang magpa-remix ng inyong mga content, so please, i-hide nyo na lang yung inyong remix. Kasi, kawawa din yung mga maliliit na content creator like me na nagre-remix sa mga content nyo kasi magkakaroon ng violation, makaka-copyright kasi iaapila nyo eh. So kung ayaw nyo palang ipa-remix, please hide na lang. Eh kung ano naman din, nagustuhan kasi nila yun, isang dahilan na nagre-remix kami, yung mga maliliit sa inyo, malaking content creator, kasi nga nagustuhan namin yung inyong video, maraming views, nagkakaroon din kami ng interest na manood at gayahin o kaya i-remix para naman kahit papano magkakaroon din kami ng maraming views. 'Di ba? At saka wala namang gaano mawawala sa inyo pag nire-remix yung inyong video, 'di ba? Tulong na lang din. Wala namang mawawala kung tumulong kayo sa aming mga maliliit, 'di ba? Kasi ang mga maliliit na content creator, sa aminin naman natin at sa hindi, yun ang nakakatulong din sa inyong mga big content creator. Wala namang ganong mawawala sa inyo, ang laki ng income nyo buwan-buwan. Samantalang yung mga maliliit na content creator, hindi buwan-buwan nakakasahod. Sentabo lang kinikita ng iba, yung iba naman nakakachamba, yung mga $5, hindi lagi. Iniipon pa yan bago makasahod, bago maka-payout, di ba? Alam nyo yan. So sa inyo, consider nyo na lang kasi yung mga maliliit. Eh kung ayaw nyo naman talaga, di paki-hide na lang ng inyong remix sa inyong mga content, sa inyong reels, para hindi maka-copyright, hindi ma-violate, walang violation yung mga nagre-remix kasi kawawa din eh. Lalo na yung mga hindi pa na monetize. Paano sila ma-monetize pag may mga violation like copyright? Ang hirap nun. Talagang pahirapan ma-monetize. So, kawawa din. Kaya yun na lang po, yun lang pakiusap namin na kung ayaw, paki-hide, o kung pwede naman, hayaan nyo na lang. Ano naman kung makakatulong kayo kahit papaano, di ba? Lalo na sa mga kapwa Pilipino natin. So, yung mga Pinoy na mga big content creator, i-consider nyo na lang kami mga maliliit, guys. Parang awa nyo na, <laughs> di ba? Tsaka, nakakatulong din kami sa mga content nyo kasi kami din yung <laughs> nanonood. Lalo na pag nire-remix namin, iniulit-ulit namin panoorin ang mga yan. Eh ngayon yung replace, naka-count na yung replace na views sa ating mga content naka-count. So, sana, intindihin nyo na lang kami o kaya pagbigyan nyo na lang kami. Eh kung ayaw nyo naman, yun na nga lang, i-hide na lang, diba? So, salamat at God bless.